So, dun sa mga viewers natin na gusto nila i-drive yung kanilang V8 ano, sa dalawang amplifier. So katulad niyan, yan yung ating dalawang amplifier. So pag mga ganito mga idol, yung ating V8 mga idol, may dalawang output po yan ano. Ayan. So ang kanyang output ay headset or monitor. So kung mayroon tayong ganito, katulad nito, ayan, 3.5 to dual RCA, tapos yung isa naman natin dito ito, ano, ayan. So i-output lang to natin sa ating V8. So katulad nito ano, yung isang 3.5 natin dito sa kanyang monitor. Tsaka yung dulo nito na dual RCA mga idol, sa isa na nating amplifier. So input lang din siya. Ayan. So ito naman yung isa natin 3.5 ano. Ayan, ginawa ko lang ito. Dito naman sa isa nating output, katulad nito, headset ng ating V8. Ayan. So output lang tayo dyan. Tapos yung pinakadulo nito, dito naman sa input ng ating amplifier. So dalawang amplifier natin ang magkakaroon ng signal na nanggagaling dito sa ating V8. So kung ating microphone, dito tayo mag-mic input din sa ating V8, no? So okay na rin siya. Tapos yung ating cellphone, halimbawa sa cellphone tayo mag-video okay o kakanta ano, through Bluetooth, okay na okay na. So ang control na natin dito sa ating V8.